Haircut time na naman ni Charlie and Chino today. Malapit na ang birthday ng twins kaya naman kailangan na ulit nila ng gupit.
Pit.
Chinek ko muna kung kumpleto ba tong aking mga razor dito. Pati na rin yung mga gunting.
To.
Mapapasabak na naman kasi tayo sa gupitan.
Tin.
Tinawag ko na si Charlie tapos yung na-realize niya na haircut time, ayan, tumakbo.
Bo.
Pero bumalik din siya kasi alam niyang kailangan niya ng haircut. Tingnan niyo naman kasi kung gaano nakahaba yung kanilang mga buhok.
Hok.
Tinapos ko na din kasi muna yung mga kailangan gawin dito sa bahay.
Do you love haircut?
I want to cut hair.
You love to cut hair.
Yes.
Kung nanonood kayo sa amin noon pa, makikita nyo kung gaano nakalaki yung pinagbago ng twins.
Dati
Dati talaga iyak sila ng iyak kada haircut time. Lalo na nung mga baby pa sila. Nung maliliit pa lang sila, nasanay na kasi sila na sa bahay talaga ginugupitan.
La. Dahil
Dahil tito ko nga yung barbero. So mas komportable talaga sila kapag kilala yung nagugupit.
So pit.
Pero dahil nandito na nga tayo sa U K, wala na magugupit sa kanila.
Kaya
Kaya natuto na lang din talaga ako sa paggugupit.
pit.
Diba? Bukod sa hindi na namin kailangang lumabas, aba, nakatipid din kami.
And
Anyway, tapos na yung haircut ni Charlie at mukhang happy naman siya sa result.
salt.
Finally, hindi na mahaba yung kanyang buhok.
Nag
Nagpa-picture pa nga yan at humingi ng salamin.
next
Next na gugupitan naman natin is itong si Chino. Si Chino talaga yung ayaw na ayaw magpapagupit.
si pit.
Gusto niya ng long hair pero ayan, lagi namang nasusurot yung mata.
Kaya
Kaya sabi ko kailangan niya din gupitan para malinis tingnan.
lagi
Lagi talaga siyang nagre-reklamo pag magugupit. Pero dahil alam niyang kailangan niya talaga ng haircut, ayan, nauupo lang siya dyan.
pit. Hab
Habang yung kanyang kakambal natatawa na lang sa kanya dun sa gilid.
find
Finally, tapos na din si Chino at inabot na nga ni Charlie yung mirror.
at
Nung nakita niya yung result, ayan, kumalma na ang bata.
diba
Diba? Mas bagay naman sa kanila yung mga ganitong haircut.
cut.
Nakikiliti lang talaga at saka nakakatihan.
Kaya
After, diretso bathtub na sila.